Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po na ating subscriber po ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Maya Domingo. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ideal na sukat daw po ng kulungan ng inahing baboy at saka yung type nito. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga kulungan ng ating mga inahing baboy. Dito po sa ating backyard farm po mga kaibigan, mayroon po tayong dalawang types o uri ng kulungan ng ating mga inahing baboy. Yung isa po ay yung gestating pen, kung saan inilagay po itong mga inahing baboy mula po nabulugan from day one hanggang day one hundred po yan mga kaibigan na sila po'y buntis. And then, yung farrowing pen naman po ay ating pong ilagay ito yung mga inahing baboy sa kulungan na iyan kapag one hundred one days hanggang sila po'y manganak, hanggang sila po'y nagpapadede ng mga biik, at saka handang maiwalay po yung mga biik po mga kaibigan. Doon po natin ilagay ito yung mga inahing baboy sa farrowing pen na iyan. Ang gestating pen at saka farrowing pen po mga kaibigan, medyo magkapareho lang po sila ng sukat. So, ang lapad po ng aking gestating pen doon po sa kanyang sahig ay two feet po yan. At saka yung haba po nito ay nasa three to four feet. At yung taas po mga kaibigan ay nasa six to seven feet. Nang sa ganon, para po makaatras, makaabante yung ating mga inahing baboy habang po nakakulong sa loob ng gestating pen. Ang farrowing pen naman po natin mga kaibigan ay ganun pa rin, sa loob po mismo ay nasa two feet po yung kanyang lapad. Yung haba po sa pundang uluhan ay nasa four feet. Ang haba po ng likuran po ay nasa three feet. At saka yung taas naman po ay ganun pa rin, nasa six to seven feet naman po mga kaibigan. Nag-design po yung aking farrowing pen mga kaibigan na medyo ma-, ma-, mataas po yung, uh, na bandang uluhan. Kasi minsan kasi po yung mga inahing baboy ay mahilig po silang, uh, umupo doon po sa flooring ng ating, uh, farrowing pen. So kapag sila po yung nakaupo, nakababa po yung kanyang likuran, nakataas po yung kanyang bandang uluhan. Kapag nasa four feet po yung, uh, sukat niyan, ay hindi po maba-, mababangga yung kanyang ulo po mga kaibigan. So mayroon po siyang allowance o mayroon pong clearance. And then sa gilid po ng farrowing pen natin mga kaibigan, mayroon po ito nakalagay na one foot na clearance side by side. Para po doon po tayo maglagay ng matting or doon po makagala yung mga biik. So one foot sa kabilang side, one foot din po sa kabilang side. Papunta na po yan dito sa bandang likuran hanggang sa, uh, bandang puwitan po nating mga inahing baboy po mga kaibigan. Para po yung mga biik po ay makapag-ikot-ikot doon po sa loob ng, uh, farrowing pen nating mga alagang baboy po mga kaibigan.
Importante kasi po yung mga farrowing pen doon po sa mga alagang inahing baboy na merong mga biik para po hindi po maapakan, hindi po madaganan yung mga uh, alagang biik na maliliit pa lang po mga kaibigan. So dapat talaga may, mayroon kayong farrowing pen. Kasi po hindi naman po lahat ng oras tayo po nakapagbantay uh, sa ating mga alagang inahing baboy. So mas maganda talaga na safety po yung ating mga biik sa pamamaraan po ng paggamit ng farrowing pen. So ngayon po mga kaibigan, mayroon na pong mga upgraded na type ng farrowing pen. So ito po yung mga elevated type na farrowing pen na ginagamitan po ng metal o mga bakal. So naka-elevate po siya. So ngayon, yung mga inahing baboy niyo po ay nakalagay po sa taas ng uh, farrowing pen. So kapag kayo po ay naglilinis ng mga kulungan nyo, yung tubig po ay siya po ay bababa. Hindi po mabasa yung mga biik, hindi po mabasa yung flooring, hindi po mabasa yung uh, higaan natin yung mga inahing baboy kasi elevated na po siya. So yan po yung bagong labas ngayon o bagong design ng mga farrowing pen po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ko napagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa mga sukat ng ating farrowing pen at saka gestating pen po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.